Good morning. So today, guys, is a Friday and no school, no work because today is a Chinese New Year. So today, guys, I'm cooking chicken sinampalukan, but I'm not gonna use the normal ingredients, which is yung dahon ng sampalok. So I'm gonna use mangga for souring, for flavoring for the sinampalukang manok. But because the ano of is sinampalukan, so I call it sinampalukan. <laughs> So ayan guys, si Franz yung nag
So ito na nga guys yung ating niluluto. So ginigisa na yung manok para syempre mas masarap siya kasi pag ginigisa ng matagal talaga mag-soak talaga ng ano. So syempre pagka ang ina kasi pag nagluluto, talagang masarap yan guys. Alam mo na may kasamang pagmamahal yan. At syempre nilagay ko na rin pala guys yung mangga para talagang malusaw talaga siya at maano talaga yung asim-asim na yung masarap kasi pag maasim-asim talaga. At ayan na nga guys, maglalagay din ako ng dahon ng malunggay kasi sabi ng kapitbahay namin mas masarap daw kapag may malunggay. Syempre malunggay is healthy, di ba? So masarap talaga pagka haluan mo ng green. So ito na nga guys, luto na. So maghain na tayo. Syempre mayroon din tayong ibang ulam na mga tira-tira. Kainan na. Thank you!